Kita. Guys, natrap yung ibong Maya. Ibong, ano yan, bahay ba yun?
Mm.
Dito siya na-shoot. Narinig ko kasi kanina habang nagpapakain kami ng manok. May parang tumutunog dito sa loob ng tubular. Ililigtas natin siya. Game, kukunin ko lang yung ano, yung gamitin natin.
Okay.
Ngayon naisip ko, punuin ng tubig, baka sakaling umangat siya.
<laughs>
Pag hindi nag-click, <laughs> susungkitin natin. Pero palagay ko maliligtas, ano?
Okay, oo.
Pag di naligtas, <laughs> finish.
<laughs>
Kukunin ko lang yung hose, mga Lodi Cakes.
Okay.
Guys, eto na yung hose. Pupunuin natin ng tubig. Tingnan natin kung iaangat siya ng tubig. Pag i-on ko na, itapat mo dyan, ha? Para makita mo.
Okay.
Lobot yata.
Ay, parang umaano dyan eh. Wala, nalunod na. Parang namang horror. <laughs> Wala, wala na yata siya. Ayun, umaangat nga oh. Umaangat siya. Teka lang, sandali. Yan. Yun, oh. Kita.
Ayan guys, umaangat na siya. Nakikita niyo na ba?
<laughs>
Ayan na, ayan na, ayan na po yung ibon, mga Lodi Cakes. Di ba? Napaka-special child ko talaga. Ayan, wala pong cut yan, mga Lodi Cakes, ha? Ayan na po yung ibong Maya. Makakalipad na siya ng malaya. Di ba? Oh, galing. Ang lupit ng idea.
Hala, mukhang, ay, tumutulo daw ito. Mukhang di mapupuno.
Mapupuno yan.
Ayan na siya.
Pati butike, paangat na, oh.
Ay, si Oy, nasaan ba?
<laughs>
Diyos mio, si Oy di sinasabi.
Ayun pa isa. Ayun, nagkaroon lang ng aberya dahil sa butike. Maabot ko na kaya siya.
Nakaabot mo na.
Ito siya guys, oh. Oh.
Kawawa.
Natrap siya, napakalalim. Meron siguro 3 meters to. Ayan, nailigtas natin ang ibong Maya. Good job. Oh. Akala niya siguro makakaligtas siya rito. Eh wala namang buhos na semento yan. Eh, parang baby pa siya, oh.
Nahulog siya siguro.
Parang baby.
Maliit pa siya.
Parang hindi pa niya kaya lumipad, ano?
Pero Maya. Ayun.
Ah, buo pala yung pakpak niya. Makakalipad to, mga Lodi Cakes. Uy. Ayun lang, mga Lodi Cakes. Bye-bye. Bye-bye ka na, Birdie. Malaya ka na.